Ayaw dumalit.
<laughs> Ayaw.
Mahal na nga yung cellphone yan eh.
Ay, <laughs> magluluto kami ng sinampalukang manok.
Inilas na ba yun eh? Kasi pinakabigla mo naman sulo.
Ay, ayan ha.
Hindi, wala nang darat. Kaya sinulong ko.
Ayan.
Nasa yung ano, puspuro din eh.
At meron kaming sinungkit na sampalok, bunga at syempre pa yung usbong ng sampalok. O ayan ang gagamitin natin. At syempre meron din tayong pinitas na okra. Ayan. Dahil walang pamaypay yung isang tao kani sinampalukang manok. Ayan. Magandang araw sa atin lahat. O ayan, ready na ang sahog ng ating sinampalukang manok, bunga at saka yung usbong ng sampalok. O ayan, pinalalambot na natin yung ating native na manok. Malambot na malambot na, ilagay na natin yung ating mga gulay. At isunod na rin natin yung mga pang-asim natin. At pakuluin mo lang sandali dahil sobrang lambot na. O ayan, luto na. Kaya naman maghain na tayo. Ang sinampalukang manok ay napakasarap, lalong-lalo na pag native. At nasa tabing dagat kami ha.
Ano yan, isang set na binili ang ano, kasa
Ah, ng sinampalukang manok.
Oo, isa na ito. Sana kasama yan, tat tatlo.
Ah, tatlo.
Oh, ayan na, Marisa, halika na. Kain na. Dali na.
Pati sa araw.
Sa ako lang. Oh, hello, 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 hello. Oh, masarap ang aming ulam. Sinampalukang manok. Okay, sarap.
Lutong ganito.
Mm-hmm. Yummy. Tago si Marisa. Oh. Hindi, hindi yan live. Hindi kaya ng ano. Kaya. Ha? Di ba may sili kang tanim doon?